Maayong gabi sa mga kahigalaan namo, sa mga kaigsoon ng mga Muslim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslim ko, igsoon, ang akong relihiyon Islam. Sa una, Sabadista ko. Simba kog Sabado. Karon, <clears throat> musimba na ko kada adlaw. Sa una, Sabado raman. Usahay Miyerkules, usahay Biyernes. Pero karon Muslim na ko, kada adlaw na ko musimba, kalima. Alhamdulillah. Ang among topiko nga pag-isgutan karon, 5 minutes? 5 minutes? Kulang ako na 15 minutes. Pamatud-an ako, ang pagpangasawa og sobra sa usa, dili sala sa atubangan sa Dios. Ha? Atubangan sa Dios, ha? Bahala lang sa tao. Kung sala sa tao, pero atubangan sa Dios, dili sala ang pagpangasawa og sobra sa usa. Walay balaod sa Dios nga nagaingon, pangasawa lamang og usa. Ayaw mo pangasawa og duha. Perno mo, wala. Okay. Kung hisgutan nato ang pag-asawa sa og more than one, naa sa Suratul Nisa, ingon ang Allah, "Marry women of your choice." Sa Quran ni ha? Chapter 4, I think verse 3. Marry women of your choice. Two or three or four. But if you could not deal justice between wives, better for you to marry only one. Sila, sala ang pagpangasawa og sobra sa usa. Pagpagrabit, dili. Iyawan no? Pagpangabit daw, dili. Na may gisulti nako. Sala. Og mangasawa ka og sobra sa usa, orang aslom kayo ang ginhawaan sa mga tao. Pero kung mangabit ka daghan, sikat ka. Si Joseph Estrada, pilay kabit, nahimo pang presidente. Ha? Si kinsa pa? Si Ramon Revilla Sr., pilay kabit, nahimong senador. Mga sawa kag duha, tulo, upat, laway ang pananaw, bastos. Makasasala ka. Mangabit, sikat ka. Asa may ana, asa man pangutana. Oy mga pastor o mga pare, diin man giingon sa Dios, usaray pangasawa. Mga sawa mo duha, kasi sala mo. In fact, ang Biblia, si Abraham, tuloy asawa. Si Solomon, 700 ang asawa, 300 concubines. Saan mabasa? 1 King chapter 11 verse 3. Si Haring Solomon, 700 ang asawa.
Si Abraham, pilay asawa? Genesis 16, versikulo 1, 2.
Agi ra mo.
Ang una niyang asawa, si Sarah.
Okay na, sir.
Ikaduhang asawa niya, si Hagar. Ikatulong asawa, Genesis 25, versikulo 1. Ang katulo niyang asawa, si Ketura. Kausar gid ang asawa na, pero kita kaglain. Siplat-siplat imong mata. Mo ni akong kontra ron. Mo ni, igsuon, si Moses pilay asawa? Ang nagagunit sa balaod sa pulong sa Ginoo nga pulo kasugo, pilay asawa ni Moses? Ha? Mabasa nimo sa Numbers 12, ikaduha niyang asawa mao ang taga Ethiopia, itong mga babae. Ang una niyang asawa si Sephora. Si Moses duhay asawa. Siya nakadawat sa napulo kasugo. Si Moses wala kasabot. Ngano man ang iyang asawa duha ka buok? Ha? Kinsa pa? Si Haring David. Wives. Dili na mention pila, pero there are wives. Numbers of wives kang Haring David. Mga kaigsuonan, ang pag-asawa og sobra sa usa, abi man nining uban enjoyment. Igsuon, ang tinuod lang, pagpangasawa maski usa, igsuon, dili enjoyment. Kung tinuod kang lalaki, dili enjoyment, igsuon. Nganuman, kung mangasawa ka, pakanon nimo na imong asawa, bistihan nimo ang asawa, manganak na imong paeskwelahon, ikaw pa'y magbahala sa tanang gastuhon sa kuryente, sa ospital, ikaw mabana. Duha imong asawahon. Maglisod magani kag usa, ha? Duha na hinuon, tulo, upat. Dili man na pwede sa Islam nga duha imong asawa, duha imong asawa, nya wala kay eskwela, gipagsipon na lang ng mga anak nimo, ginamos na nagko lang ng mata imong asawa kag duha, dili na pwede sa Muslim. Sa Muslim, ingon ng Allah, "Marry women of your choice, two, three, or four. But if you could not deal justice between wives, better for you to marry only one." Kung sa may justice, kung ginamos o bulad pa kayo nimo, nadako ng tabon-tabon, walay justice na, igsoon. Nga na kay mga bata, nagkayuring na lang ng bata, mutawag kasi yung bata, di nakakaila sa uban, sa kadaghan mga bata nimo. Dili na na, igsoon, dili na na hustisya. Ang hustisya, gisugo sa Ginoo, mao nang mahatagan nimo og unsa gikinahanglan na ang asawa.